Ngayong araw ay magbabiyahe kami sa Nueva Ecija. Bitbit namin ang mahabang pasensya at dasal. Maging kalmado lamang tayo pag tayo'y nasa daan. Huwag mainitin ang ulo lalo na't mainit ang panahon. Huwag itong makipagsabayan. Ang maipapayo ko sa mga kapwa ko biyahero ay habaan natin ang pasensya. Iba't ibang ugali ang makakasalamuha natin sa daan. Maging aral sana natin ang nangyari sa Antipolo Road Rage. Kaya itong si Happy ay lagi kong binibilin na kapag mayroong mga taong ganon na gustong sumingit ay pinapauna na namin. Sabi ko sa kanya ay baka may emergency nangyayari sa loob ng sasakyan. Kaya paunahin na lang. Hindi ko nilalahat pero may mga rider talaga na matitigas ang ulo lalo na pag umaatras ka. Sinasabayan kasi nila yung pag-atras mo eh, ginugod nila. Kaya yun. Kaya lagi kong sinasabi sa hubby ko, pag may nakita kaming mga nakamotor, sige paunahin mo muna yan. Lalo na pag umaatras siya kasi mapili yung mga nakamotor eh. Alam mo yung lagi silang nagmamadali na ayaw huminto. Kaya binigyan ko sila ng palayaw na banger, kaya yung tawag ko sa kanila banger. Ibig sabihin sa Tagalog ay matigas ang ulo, kamote rider. Minsan sinasabi ng hubby na, o tingnan mo dyan sa kanan, ay nandyan na yung mga banger, wag muna. Pinapauna namin sila kasi alam namin yung mga ugali nila eh. Alam mo yung para silang natatae sa sobrang bilis nila. Hindi sila makapag full stop kapag may umaatras at kapag may magmamaniobra. Hindi ko nilalahat pero karamihan sa mga rider sakit na nila yun. Maiba tayo ng kwento, kami nga pala ay nakarating na sa Cabanatuan. At dito ulit kami matutulog sa favorite na hotel namin. Mura lang ito at sobrang linis siya. Yung mga staff dito, ang babait nila at lagi silang nagbabaw. Kung i-compare mo yung pinagtutulugan namin sa Zambales, ibang-iba, sobrang linis dito. Doon kasi parang may lalabas na multo. Dumating kami 6 p.m. dito. Hindi pa kami mag-check-in, mamayang 8 p.m. pa kami mag-check-in kasi pag kung ano yung oras ng ipinasok mo, yun din yung oras ng ilalabas mo. Kasi kung mag-check-in ka na ng 6 p.m., ang labas mo nun 6 a.m. Masyadong maaga nun para sa amin. Hindi namin yun kakayanin kasi masyadong maaga siya. Kunti lang yung tao ngayon. Unlike before na sobrang dami ng tao dito sa lobby. Para hindi ako maboring ay nag-video-video muna ako, nag-picture-picture muna kami ni Habi. Masarap tumambay dito sa lobby habang nagkakape ka. Mabuti na lang ay may baon kaming 3-in-1. Meron nga pala silang water dispenser dito sa lobby. Hindi namin namamalayan yung oras at malapit na pala mag 8 p.m. At nagpunta na nga pala si Habi sa counter para kunin yung room number namin na pinareserve namin kanina.
Ganito yung hallway nila. At ganito kalinis yung mga kwarto nila. Sa sobrang linis ay nakakahiyang magkalat. Ang pinakagusto ko dito ay ang shower nila dahil sobrang lakas ng buga ng shower nila at may heater pa. Kumpleto kami dito, dala namin yung rice cooker, water heater, mangga. Hindi ko namalayan mahaba na pala ang kwento ko. Hanggang dito na lang ang aking kwento at salamat sa pakikinig. Sa uulitin ulit. Thank you so much.